Hello, hello. Mayroon ako ditong, ewan ko kung anong tawag nito dito. Comment down below nga mga palangga, lalong-lalo na dito sa Middle East, kung ano ang tawag sa prutas na ito. Ngayon, titikman natin.
Tignan mo yung buto niya.
Ayan si ano. Ayan pala yung buto niya. Ano kaya ito ba? Titingnan natin, titikman natin.
Ubusin na natin. Bigyan niya daw si Hasay.
Kanina, sino bang bumili nito?
Kaibigan niya.
Ay, Nay!
Bakit kasi ganyan?
Oh!
Parang yung lumalabas na white mens. <laughs> Ganito, oh.
Hala, naunsa na ni.
Ganyan, oh.
May naalala ako.
Hoy, ganyan, oh.
Ah, hindi kinakain yung ano, buto? Hindi kinakain yung buto?
Hindi, ilagay mo yan.
Hindi pala ito kinakain ng buto, sabi ng kasama ko.
Ganyan man ang nakita ko kay Urang.
Tapos, sipsipin itong laman.
Pag sinipsip mo yan, malagkit. Ubusin na natin. Ganyan, oh. Ganyan, guys, oh. Tiyan.
Ano kaya ang tawag sa prutas na to ba? Ang lasa niya parang star fruit. Na parang may pagka tino-tino ba kung sa Ilonggo?
Anong tino-tino?
Yung aftertaste niya is mapakla. Ano ang tawag nito, ha? Hmm? Ayan, oh. Hala.
Oh.
Baka magpaganyan natin naman, hindi na ito magbuka itong ato ni Baba.
<laughs>
Ganito daw pagkain, tanggalin sa buto. Guys.
Ay, oo na.
Hmm?
Ganyan man nakita ko kay Urang.
Malagkit!
Kainin mo nga yung buto niya.
Try natin, ay mamaya. Pag sinipsip mo para siyang, no,
Cerealis.
star apple.
Oo. Try mo yung may buto, ah.
Mm. Baka hindi talaga pwede buto nito. Ah, ano siya? Pwede siyang gawin pang dikit sa papel. Na, tinunto ni.
Sige, ah. Iganin mo na sa bunganga mo.
Ito, tingnan natin ito. Bismillah.
<laughs> Kinain mo yan eh. <laughs> Hindi pwede.
Pag kinain mo yung buto niya, I mean, pag nilagay mo yung buto niya sa bunganga mo, ang lasa niya is parang makapuno.
Malagkit.
Nakakain ka na ng makapuno. Malagkit siya o pwede siya pang dikit sa papel. Promise.
Baka pwede pa sa sapatos.
Hmm? Ano ba ito? Masarap siya. Pero, yung aftertaste niya is mapakla. Hmm? Nay. Parang star apple nga talaga to. Pagkatapos mo siguro magkain, kailangan mo maghugas ng iyong bunganga. Ay, lips pala.
Madulas-dulas lang.
Hmm? Ito siya, oh. Comment down below nga po mga palangga at mga ka-OFW, lalong-lalo na dito sa Middle East, kung ano ang tawag sa prutas na ito.
Oh, ha, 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 ha.
Parang ano siya. Ano yung sabi mo kanina? Asterisk? Ano yun?
Star apple.
Ah, star apple.
Eh, gayon din kay Mito.
Hmm?
Parang white blood ba? Sperm cell.
Pangdikit man siguro to sa papel ba?
Parang glow.
Mm.
Stick glow.
Nay. Hoy, lumabas ikaw. Mm. Mm. Parang star apple talaga siya. Masarap siya. Pero hindi ko alam kung anong tawag sa prutas na ito.
Nabannog ka pang?
Kaya, comment down below ito. Yun lang. Bye-bye. Mga salama.